Priority daw to, priority sa limang bagsak, limang bagsak pa ako, priority. Eh, antok na antok na ako kagabi, pinilit ko eh. Pinilit ko kita, antok na antok na ako, pinilit ko, priority. Ayaw kasi masira sa trabaho ko, pag sinabi priority, ibig sabihin, critical na yan. Eh, limang bagsak pa naman tong bagsak ko. Eh, inuuna ko yung iba, ayaw. Kasi nga, priority tong Marikina na to. Priority to sa limang bagsak. Alauna, nandito na ako. Ay, ay, mag-alas 5 na ng umaga, wala pa rin yung receiver. Ay, di sira ng biyahe ko. Masusunog na naman ito ang malaporselana kong balat. Ay, yawa. Ay, di wala pa naman ako oplusyon. Dapat may panlagay man lang ako oplusyon para hindi ako maano sa init. Ito yung masaklap, mga buddy ko. Ito yung nakakasama ng loob eh. Yung priority, priority na yan. Priority. Alauna pa ako nandito. Alas 5 na wala pa. Priority. Limang bagsak. Sa limang bagsak, papahuli ko dapat to. Ito yung priority. Kaya ito pinauna. Ano yung masaklap nito, buddy ko eh. Nagmamadali ka. Huminto ko dun sa gas station ng amo namin. 30 minutes lang. Eh, wala magawa. Eh, antok na antok ako. 30 minutes lang. Eh, priority.